Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pension. Kasi po ang kagandahan kay SSS, kung tayo po ay qualified na tumanggap ng buwanang pension, una po, meron tayong option to advance yung ating 18 months pension. So yung 1.5 year pension natin, pwede nating i-advance yan. So for our retirees, kung halimbawa <clears throat> nagpaplano siya na magtayo ng isang negosyo o di kaya naman medyo, kumbaga, pampagawa ng bahay, pampadagdag, di ba? So, pwede po niyang i-advance yung kanyang 1.5 year pension. What else? Every December, may 13-month bonus tayo na pinagkakaloob sa ating mga retirees. Okay? So times 2 po ang pension nila every December. And kung meron siyang minor child or children, meron din po tayong pinagkakaloob na dependents pension. So ano po ba itong dependents pension na to? Ito pong dependents pension ay pinagkakaloob sa legitimate, legitimated, legally adopted, and illegitimate child or children ng isang retiree. So pag sinabi nating child or children, so yung edad po nila should not exceed 21 years old, unmarried, and not gainfully employed. Kung sakali naman po na ang isang retiree ay may anak na congenitally incapacitated, ibig sabihin po, incapable of self-support physically or mentally, kahit po over 21 years old na po yung bata, tuloy-tuloy po na ipinagkakaloob natin sa kanya yung dependents pension.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!